Ay para masiksikan yung pinakabutas niya ng gum natin. Para hindi rin matulak ng pressure yung pinaka-patch natin dito. Kasi pag once na wala tayong harang dito, sa pinakabutas na to, maaari siyang pasukan ng tubig, maaari din siyang malagyan ng bato. Itong gum na to, pag uminit to, magiging goma po ito. Yan, laging nalambot. May yung mags, ang seat.
Oo. Ay, sabi niya.
Magkano inabot?
thirty-one.
thirty-one mil. Lagi daw nalambot eh. Double check natin. Check, okay. Gilid. May, may butas to. Meron nga.
Meron, boss.
Ano oh.
Ah, ayan.
Pako.
Oh. Hanap ko na.
Ayan mga gulong, may butas oh. Check natin. Konti lang yun. Huli natin to, double check natin lagi ito. Laki.
Ha?
Malaki. Sagutin ko lang din mga kagulong yung nag-comment sa atin ano. Yung may nag-comment sa akin doon sa sa akong ginawa. Ano raw? Sa vlog lang daw tayo maingat.
Malamang, iingatan mo yan, nagbablog ka. <laughs> Wala nga, bara-barahin mo, di ba? Kailangan, la, kahit. Tapos, pag wala raw camera, babara-barahin na. Depende yan sa gumagawa. Kung ikaw, ganun ang ginagawa mo, eh, bahala ka na. Basta ako, kahit walang camera, may camera, ganyan pa rin. Natin binablog yan, ay para ma-aware din yung iba, ano po? Bukan muna natin to. Kaya nga natin binablog yan para yung, yung iba makakuha sa atin ng idea kung paano natin gawin. Para sila, paggawa nila, ay ganun pala yung ginagawa niya. Para nagiging maingat. Hindi yung gumagawa na nga ng tao yung maayos, hanap ka lang ng butas. Kapag bubulkanize lang naman eh, talaga naman sa gumagawa naman talaga yan. Shoutout nga po pala sa aking mga followers dyan, ano po. Ah, yung pumunta tayo ng Montalban, grabe ang inikutan natin. Binaybay natin ang Laguna, tapos yung bayan ng mga Rizal, Morong, Baras, Teresa. Kaya ako ginawa yon, may kasama po ako, kasama ko si Missus Kung hindi ko gagawin yun, makipagsiksikan ako sa Maynila, iyak tawa tong asawa ko. <laughs> Okay lang sana kung naka four wheels, malamig. Eh, hindi ka naka four wheels, nakamotor ka. May kasama ka pang babae. Tapos yung kasama mo, takot pa madikitan ng sasakyan. Nagpagawa pa ng sariling daan para siya lang ang dadaan. <laughs> Kaya kagulong ano, ganito ang ginagawa ko sa mga ganyan. Yung butas na yan, medyo may kalakihan kasi. Ang ano niyan, purpose ko niyan, kaya ako ginigupitan ng gum, ay para masiksikan yung pinakabutas niya ng gum natin. Para hindi rin matulak ng pressure yung pinaka-patch natin dito. Kasi pag once na wala tayong harang dito, sa pinakabutas na to, maaari siyang pasukan ng tubig, maaari din siyang malagyan ng bato. Itong gum na to, pag uminit to, magiging goma po ito. Yan, may purpose po yan. Matatanggal, hindi po matatanggal yan kung maganda ang iyong paglalagay. Kailangan mo isiksik mo talaga ng maayos yan dyan.
Yan, ganyan. Pagkatapos niyan, lalagyan ko na ng solusyon. Itong gum na to nilagay natin, mga kagulong. Pag yan uminit ang ating sasakyan or yung ating gulong, magiging purong goma na po yan. Hindi na po yan tatalsik, didikit na rin po yan dyan. Di ba? Napakagandang idea po. Ewan ko na lang po sa inyo kung gagayahin nyo. Basta ako, ito po ang aking diskarte. Pwede mo rin lutuan, depende sa'yo. Biro mo no, pati yung likod ni sir, nakabalance po yan. Para once na mag-rotation siya, lahat ng kanyang mags ay nakabalancing. Yung kagandahan. Napudpud po yung harapan, yung, yung sa likod niya, pwede niya rin ilagay doon sa pinakaharapan dahil nakabalancing din po siya. Kasi yung ibang sasakyan, sa harap lang po siya nakabalance yung mga mags. Hindi kamukha nito, lahat po pinabalance na po ni sir. Sakasakali mapudpud yung kanyang gulong sa harapan, pwede niyang ilipat yung panglikuran. Yun ang purpose ng may-ari nito. Ang galing idea, good idea po yun. Sakasakaling for emergency, napudpud po ang inyong harapan, ay maililipat nyo naman po ang likuran ng inyong mags. Kasi na, malimit kong nakikita yan sa mga four wheels, yung iba ay sa harap lang po siya nakabalance yung pinakamags. Kasi malimit ako, araw-araw tayo nakikita na gumagawa ng mags, nakikita natin yung panghulihan, walang balancing, hindi nakabalance. May time pa nga minsan eh, inilalagay talaga nila sa, sa harapan pa yung mags. Siguro yung may-ari hindi naman ano, hindi siya masyadong ano sa sasakyan. Pero kung ikaw ay maramdamin sa sasakyan, mararamdaman mo kasi yung pag-ikot ng ano eh, gulong eh, na hindi siya nakabalance yung pinaka-mags. Ramdam po yan. Yan, lagyan na natin yung ano, dami nating sinasabi. Ganyan lang po, kasimple ang ating ginawa. Ano po. Sa pagbabalik naman nito, maging maingat po tayo. Kasi dito marami nagkakaroon ng ano eh, yung pinaka-failure. Mga bago pa lang na nagbo-vulcanize. Hirap po sila ito, lalong-lalo na mga low profile. Ang sukat po ng kanyang gulong parang forty-five series. O tama, two oh five forty-five by seventeen. Sa unang bahagi, malambot lang po yan. Maluwan lang. Dito na, sa pangalawang bahagi ng labi. Medyo hirap tayo rito pag yung mga baguhan. Yan, ganyan mo lang. Ganyan ang pag-ano niya. Oh. Pag alam mong alanganin, ibalik mo. Tapos balik uli. Okay, hop.
Umangat ang ating swing arm. Diba? Ganyan. Yun. Bitin nyo yung pinakailalim. Alanganin. Okay na po yan. Diba? Napakasimple. I-posisyon muna natin ang gulong. Balik natin sa posisyon. O, diba? Ganun lang. Maganda yung itim, hindi dumihin. Pag puti ito, bilis kumupas nito. Ganda niya, no? Walang gastos yan, boy. Make sure natin to mga agulong. Mahigpit. Naka-encounter ako nito noon sa kasama ko eh. Hindi nahigpitan. Ang nangyari, natanggal yung mags. Nakadamay ng ibang sasakyan. Yan, okay na yan.